Ayan, ayan, ang kapatid ko. Ayan, nagluto ng sopas. Wow, kakain kami ng sopas. O, di ba, magkapatid? <laughs> Ayan. Oo. Magkapatid kami. <laughs> Ako YouTube. Ako YouTube. Siya, FB. <laughs> Ito, YouTube ako. Eh, i-subscribe nyo na ako. Subscribe nyo na ako sa YouTube ko. At asa na cellphone mo? Isa-subscribe na natin. Aka na, pati sa inyo ni Mayan. Oo nga. May YouTube na nga ako. May YouTube channel na nga ako. Ma. Corazon Ambos. Ma. Corazon. Alika, aka na. Ako mag-ano, magsa-subscribe. Salamat. O, yan o. <laughs> Ayan, o. Magandang araw. Na-appreciate ko tong
Dapat ka muna sa pag
lechong paksiw ng aking manugang. Na-amaze ako kasi mas masarap siya sa niluluto namin ng asawa ko. Tuyo, tapos nabuo, buo pa yung lechon. O, di lechon pa rin. Tapos, saka na lang, tawag nito, isasawsaw. Ang galing. Very good. Ang galing. Ayan. Ang sarap po. Kain po tayo. Dala po nila to galing Dumaguete. Ayan, tapos po, yung una namin ginawa, may sabaw. Tapos <laughs> nadurog yung laman. Ito, mas masarap. Para siyang humba. Na-appreciate ko. O, ito yung, kumbaga, ngayon lang ako nakakita ng ganitong tuyong lechong paksiw na isasawsaw, pero na-appreciate ko, mas okay. So, pwede po natin gayahin. Salamat po sa panonood.